Patuloy naman sa paghatid ng tulong ang Department of Social Welfare and Development sa mga nasalanta ng bagyong Uwan. Ito'y bunsod pa rin ng direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na agarang tugunan ang pangangailangan ng mga hinagupit ng kalamidad sa bansa. Si JB Piedragosa, una sa balita.
Matapos hagupitin ng bagyong Uwan ang ilang bahagi ng bansa, mas pinalawig pa ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang pamamahagi ng mahigit 6.4 million pesos na halaga ng humanitarian assistance sa mga nasalanta. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, nasa 2 milyong family food packs ang naibigay sa iba't ibang himpilan at warehouse. Kasama na rito ang non-food items o NFI. Double time na rin ang ahensya sa kanilang repacking operation, kaya umakyat na sa mahigit 25,000 na family food packs ang nagagawa kada araw. Tiniyak Secretary Gatchalian na maaabot ang bawat pamilya ng karampatang tulong at suporta. Bukod sa family food packs, namahagi rin ng DSWD ng iba't ibang kagamitan at disaster vehicle sa mga lokal na pamahalaan na makakatulong sa mabilis na disaster response. Nauna sa mga balitang totoo at laging bago, JB Piedragosa, AlaUnaSaBalita, Congress TV.